Alright mga kapatid, bansang China at Japan nagkakainitan ngayon na tila ba nagbabangayan sila mga kapatid, no? Yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na to. Samahan ninyo ko mga tol.
I'm just a young nigga chilling on it. First time I seen ice was a
Alright, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Mga kapatid, kung bago ka pa lamang dito, syempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At kung ikaw naman ay nanonood sa ating Facebook page, maraming maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-follow. Nasa 125,000 na tayo mga kapatid. Napakarami na natin mga bagong tropa at kaibigan, no? So eto na nga mga kapatid, no? Ito mainit na balita ngayon na nagkakainitan ngayon mga kapatid ang Japan at China, no? Lahat yan nagsimula matapos magsalita ni Prime Minister Sanae Takaichi. Ito'y bagong Prime Minister nila, babae, no? Mga babae naman ngayon. Tungkol sa posibleng pag-atake ng China sa Taiwan. Eh, alam naman natin, sensitibo masyado ang China pagdating sa usaping Taiwan, no? At ayon sa kanya, pwedeng maging survival threatening situation daw yon para sa Japan. Ayun, nagalit ang China <laughs> mga tol. Naglabas pa ng matinding pahayag at may mga post pa sa X, yung dating Twitter, na binura din naman nila kalaunan mga tol, no? Pero ang tanong, bakit big deal ito at ano bang ibig sabihin nito sa relasyon ng mga bansa sa Asia? Pati na rin dito sa atin, sa bansang Pilipinas mga kapatid. Pag-usapan natin yan. At ang balitang ito mga kapatid na panonoodin natin ay mula rito sa First Post. Yan o, Japan-China clash over Taiwan war scenario. No? So samahan ninyo ako mga kapatid, wag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
Our next story is from East Asia. Japan and China are locked in a new war of words. It began with a
Gera ng salita, no? Nagbabangayan sila eh.
statement in Tokyo and has now turned into a diplomatic standoff. The issue? What happens if China attacks Taiwan? Japan's new Prime Minister Sanae Takaichi issued a warning. She said a Chinese attack on Taiwan could threaten Japan's survival.
Alam niyo mga tol, tulad nga nung sinabi ko kanina, sensitibo masyado ang China basta nababanggit ang Taiwan. Eto bago tong Prime Minister ngayon ng Japan, yung mga nakaraang Prime Minister ng Japan, iniiwasan nila masyado. Maingat silang mabanggit yung word na Taiwan kasi nga alam nilang magre-react agad etong China. Dito nga lang sa atin, di ba sa Pilipinas, eto si Palki Sharma, in-interview niya si PBBM, tinanong niya kung anong mangyayari sa Pilipinas, mapapasama ba ang Pilipinas kung sakasakaling magkaroon ng gera ang China at Amerika over Taiwan, diba? Sumagot doon si PBBM at ikinagalit yon mga tol ng China. So eto naman ngayon, China at Japan naman ngayon ang nagbabangayan dahil may mga salitang binitawan ito yung bagong Prime Minister ng Japan.
Those words marked a major shift in Tokyo's security stance. Past leaders in Japan avoided mentioning Taiwan directly.
Ayan o, di ba? Dati iniiwasan nila ang ma-mention ng Taiwan directly.
But Prime Minister Takaichi chose to spell it out. Beijing called her comments wrongful and dangerous.
Wrongful and dangerous agad ang sagot ng China.
It lodged a strong protest with Tokyo. Then a Chinese diplomat posted a threat online. The message sparked outrage in Japan. Tokyo called it extremely inappropriate and demanded an explanation from Beijing. This exchange has heightened tensions and brought the Taiwan question back into focus.
Ooh. May pagbabanta agad ng China mga tol, no? Panoorin natin.
Here's a report.
A new diplomatic storm is brewing in East Asia. Japan and China are at odds with each other. The conflict is over what could happen if Beijing ever launches an attack on Taiwan.
Kasi marami naman din talagang maaapektuhan mga tol kapag nagkaroon ng pag-atake ang China dito sa Taiwan. No, unang-una daanan to eh ng mga kalakal, di ba? So yun nga, nagbigay nga ng pahayag itong Japan sa senaryo kung sakasakaling magkakaroon ng gera dito sa Taiwan na hindi kinagustuhan mismo ng China.
Japan's new prime minister, Sanae Takaichi, was answering questions in parliament. She was asked how Japan would respond to a potential Chinese attack on Taiwan. Her reply triggered an uproar. Takaichi said such an attack could amount to a survival-threatening situation for Japan. That phrase has legal force. It comes from a 2015 law that allows Japan to deploy its self-defense forces in limited cases of collective defense, even if the country itself is not directly attacked.
So parang sinasabi ng Japan na kailangan din nilang maghanda ng puwersa at baka sakaling madamay sila, mga tol, no? So hindi nagustuhan ng China yon kasi pakiwari nila is pakikialam iyon ng Japan. Dapat back off kayo. Ganun dapat eh, di ba? Yun ang gustong mangyari ng China eh. Dapat walang kikilo sa inyo, walang gagalaw sa inyo, hayaan nyo lang kami. Parang ganun ang gustong mangyari ng China.
Takaichi's remarks broke with the cautious language used by past Japanese leaders.
Until now, most avoided mentioning Taiwan publicly in this context. Takaichi said Japan had to anticipate the worst-case scenario. The comments caused an immediate stir. Beijing sees Taiwan as its own territory and has not ruled out the use of force for reunification. Takaichi's remarks were viewed as Japan signaling its readiness to act in a potential Taiwan conflict.
Nga, parang sinasabi nga ng Japan na kailangan nila maghanda dahil kung sakasakali, survival threatening nga daw yun eh, di ba?
On November 8th, the dispute escalated online. China's consul general in Osaka posted a message on X. He wrote, and I quote, "The dirty neck that sticks itself in must be cut off."
Oh. Nako, ang sino may sabi? Sino may sabi? Balikan natin.
China's consul
China's Consul General in Osaka, Xu Jian, yun ang may sabi. Sabi rito, had threatened Takaichi. In a post on X on Saturday, Su Jian, itong Consul General in Osaka, sabi niyang ganon, shared a news article about Takaichi's remarks about Taiwan and commented, nag-comment siya, the dirty neck that sticks itself in must be cut off." Naku po. Okay, Tagalogin nyo na lang, mga tol. No? So, binura din after no? After nun, mga kapatid, binura din, pero marami nang nakakuha, marami, kumalat na to sa internet, kumbaga parang nag-viral na. At yan ay kinundi na ng mga Japanese.
General in Osaka posted a message on X. He wrote, and I quote, "The dirty neck that sticks itself in must be cut off." The post was later deleted but quickly drew outrage in Japan. By November 10th, the Japanese government had protested formally. The Japanese government said the remark was extremely inappropriate. Besides, the government also reaffirmed Japan's One China policy. It said peace in the Taiwan Strait is vital for international security. At the same time, China's foreign ministry called Takaichi's remarks wrongful and dangerous.
Wrongful and dangerous, no? Mali pala, mga kapatid, no, para sa kanila yung mag-express ka ng iyong saloobin, no, na may kinalaman din naman at may kaugnayan din naman mismo sa bansa mo. Kumbaga halimbawa para dito sa atin, sa ating bansang Pilipinas, alam naman natin na napakalapit natin sa Taiwan. Pag sinabi natin, mga tol, na kung sakasakali nga atakihin ng China ang Taiwan, di ba? At kailangan nating i-rescue etong ating mga kasundaluhan at kailangan nating ihanda ang ating bansa sa posibleng kaguluhan, yun ay wrongful na, no, and dangerous. Kailangan talaga as in no comment ka pagdating dito sa usaping to. Yun ang wrongful, mga tol, di ba? Lalo-lalo na kung tatanungin ka.
It confirmed that formal protests had been lodged with Tokyo, and it accused Japan of sending wrong signals to Taiwan. Beijing even defended its diplomat's post, calling it a personal response. Meanwhile, Taiwan responded too. Its foreign ministry said China's wolf warrior diplomacy had crossed the line.
据了解呢，日本日方呢已 经对
To, Taiwan na nagsalita.
The wolf warrior diplomacy behaviors of Chinese diplomats is truly eye-opening and further highlights their reckless and domineering mindset.
此提出严正的抗议及 交涉。事实上呢，中国 的外交人员这种像战狼般的言行举止，实际上是令人大开眼界。
Japan's ally, the U.S., too weighed in. Its ambassador to Tokyo called the post by the Chinese diplomat a threat. All of this comes just weeks after Takaichi took office as the prime minister.
Oo.
At the recently concluded APEC summit in South Korea, she met Chinese President Xi Jinping. This month, she also met a senior Taiwanese official. The meetings showed how Japan is trying to balance diplomacy and deterrence.
Kasi lahat naman tayo mga tol, eh, kahit nga ang Pilipinas, 'di ba? Sinasabi natin, kinikilala naman natin itong One China Policy. Pero yung ating mga kasundaluhan, isa rin sa mga pinaghahandaan nila mga tol. Sinasabi din naman nila eh, pinaghahandaan nila, meron tayong contingency plan, meron tayong mga nakahanda ng plano, paano natin unang-una ililikas yung ating mga kababayan doon sa Taiwan kung sakasakaling magkaroon ng Chinese invasion doon sa Taiwan. Pero yung mga pahayag na yon mga tol ay hindi rin nagugustuhan ng China. No? Napakahirap magsalita officially, babanggitin mo yung China at ay yung Taiwan at talagang masyado silang sensitibo doon sa mga bagay na ganyan at nagre-react sila katulad na lamang nitong Consul General ng China dito sa Osaka. Nag-react at medyo hindi maganda <laughs> yung pagre-react na yon mga tol, no?
Yet they also exposed just how thin that line has become.
Kumbaga masyado na silang ano no, yumayabang dahil nga siguro isa na sila sa mga higante at malalakas ngayon eh.
This latest dispute has also drawn attention to something deeper, geography. Because Taiwan sits roughly 100 kilometers from Japan's southern islands, it controls key sea lanes that supply Japan's energy and trade. Any potential Chinese blockade or attack could disrupt those routes.
O, di ba? Aapektuhan naman pala talaga ang Japan eh. Di ba? Maapektuhan naman talaga sila eh.
It could also test Japan's security alliance with the United States. The exchange may fade diplomatically over time, but it has exposed how even a single remark can test the limits of Japan-China relations.
Pero ito ang question dyan, mga kapatid. Dito naman ya, may kinalaman naman sa ating bansa, mga kapatid. Alam naman nating meron tayong MDT o yung Mutual Defense Treaty sa Amerika. What if, for example, is mapasabak ang Amerika? No? Halimbawa lang naman, no? Hypothetically, mga kapatid, at bigla silang humingi ng MDT sa Pilipinas. Paano kaya iyon tutugunan ng ating gobyerno? Di ba? Tatanggihan ba nila? Eh what if naman tayo mangailangan ng MDT? Baka tanggihan na rin tayo. So, napakahirap nung senaryo na yon. Kaya mga kapatid, ang wini-wish nga nating lahat o ang hinihiling nating lahat, wag naman po sana. Wag sanang mangyari etong mga ganitong klaseng gera, labanan, di ba? Kasi talagang wala namang maidudulot na maganda yan eh. Anyway, bilang mga Pilipino, ano ang inyong masasabi dyan? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.